First time ni Baho mag-Boracay. Ate, kaya? Thank you. Oh. <laughs> Ay, dyan.
Hindi mo pong may-ari ng video.
So, papunta na tayo ngayon sa Belmont Hotel. Yan. Dito tayo sa ano, ah, uh, i, ano ba to? I-try, i-try. Oh, say hi naman dyan, ate. Si Baho. Yan si Emiliana. Hi dyan. Say hi.
Hello, what's up?
What's up? <laughs> Yan, yan. Maganda na yung daan ng ano, Boracay. Yan. Hindi na yata bumabaha dito. Yan na. After, after three years, no?
Tatalon ulit kami ni Army.
<laughs>
Now and then.
Oo, oh, widening din sila eh.
eighty-five pa ko.
Ay, ito tayo, papasok yan.
Kita ba ate? Yeah.
Yung, ah, yung doll. Squid Game. Squid Game doll.
You wanna take picture there?
<laughs>
Wala si ano, Tita. Hindi siya rin palang kailo.
Dito kami dati, yung first Bora namin. Fairways and Blue Water.
Papapala dito.
Hindi ko nakita yung sa...
Dito sa kanila sa loob na.
Hi po.
Ay po.
Checking in po, Belmont po.
Welcome to BORACAY New Coast. Yes. <laughs> Makayas wagas ah. <laughs> So, first time namin dito, except kay R C.
Oh.
<laughs> Pangilang Belmont mo na to? Pangatlo? Pangatlong Belmont niya na to. Ayan. Ayan. Oh, ayan. Ito yung itsura, ayun, oh.
Welcome to Belmont.
Makita niyo sa kabila. Ayan, oh.
Hi.
Ang ganda yung ano dun, oh.
Ganda ng building, no?
Ano ba yan? May sa hotel din ba yan?
Movenpick yan.
Ah, Movenpick pala yan sa kabila. Ayan, Movenpick.
Vista ng Movenpick.
Ayan.
Alta Vista yan, kuya?
Alta Vista.
Ano?
Ah, Alta Vista.
Alta Vista. Alta Vista pala, sorry.
Ayan.
Hindi pala Movenpick yan.
Akala ko Moven.
Alta Vista.
Ah, mas mataas pala siya.
Ayan. Ayan.
Delta Vista, pagmamayari ni D M C I Consulting.
Ah, Delta Vista pala. Delta Vista. Ah, D M C I may-ari.
Alta.
Ayun pala yan.
Paradise.
Grabe. Ang ganda pala dito sa BORACAY New Coast.
Si May, si May yung dito.
Yayamanin. <laughs> Yayamanin.
Yaman ng Pisto, si Mega.
Mega World. Ah, oh, Mega World, oh.
Sa Lubis na pala ito.
Ocean Garden Villas. Grabe, para ka na sa ano, Greece. <laughs> Yan, overlooking na pala dito. Ayan, yan oh. Ayan na ba yung Belmont sa baba? So,
Saan yung shop?
Savoy.
Nasa kabila.
Ito ano to, may Belmont? Ah, Savoy pala yan, yan. Sa baba, Savoy. Savoy. Ito, ano kaya to? Ay, sorry. Ito ang Ocean Way Residences.
Condo yan, kuya.
Ang ganda. Ayan, oh, Ocean Way, you know. Ayan, may mga service naman yan, may mga shuttle. Ah, haba ah. Ang ganda rin ng location niya, no? Savoy. Gongcha. Ito, Savoy Hotel.
Yayamanin ng titira dito.
Savoy Hotel.
Tayo.
Ayan.
Ito parasailing meron.
You know, parasailing yan. Savoy Hotel. Ayan.
Oh, pwede. May pambayad ka ba? <laughs> Basta may pambayad ka, pwede ka dyan. <laughs> Para sailing. <laughs> Ay, syempre, pang-couple lang yun. Bawal bata.
Alright.
Yan. Ano yan, Mi? Ah, Belmont na pala yan.
We are now approaching Belmont Hotel.
Ayan. Ayan na, Belmont.
Please fasten your seat.
Ayun yung ano pala, keyhole, oh. Yun yung keyhole. Yan. Lapit lang pala sa ano. Oh. Bukas tayo dyan, no? Tayo dyan, no? Sa butas na yun, no? Uy.
Hmm.
Doon tayo, sa butas na yung bukas. Ay.
Ang lakas pala ng hangin. Maganda pag meron ganito sa atin.
Belmont Hotel Boracay. O, baba na.
Ay, ah, electric na eh.
Electric lang to eh. <laughs>
Ito na tayo. Aray, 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 aray. So, ito yung complimentary hop and plus drop. Yan. Tingnan mo lang. Oh!
Don't forget me.
<laughs> Ano? Yung schedule nila sa ano sa sa shuttle nila. Alright. Welcome to Belmont Hotel Boracay.